Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano mag-register or mag-open ng account sa Cebuana Bank through online.
Let's go.
First requirements na kailangan, ay dapat mayroon na tayong Cebuana card. Kung mayroon ka ng lumang card ng Cebuana, ay pwede ka na mag-open ng account online. At ang luma nating card, ay pwede rin natin siyang i-upgrade sa bagong card. Ang kagandahan kasi sa bagong card ay pwede na natin siyang ma-withdraw sa mga A T M dito sa Pilipinas. At para naman sa mga wala pang card, pwede kayo kumuha sa Cebuana Lhuillier Branch na malapit sa inyo. Sa pag-open natin ng account sa Cebuana Bank, ang una natin gagawin ay mag-download ng eCebuana app. Pumunta tayo sa ating Google Play Store. Pindutin natin ang search. Dito sa search bar, e-type natin ang eCebuana. Pindutin ang install. After natin ma-download, pindutin na natin ang eCebuana app. Pindutin ang Select Language, at pumili lang kung English or Filipino. Ngayon pindutin na natin ang Register Now. Magtatanong sila dito kung mayroon ka na bang micro savings account. At dahil wala pa tayong account, ang isasagot ko lang dito ay wala pa. Mapupunta na tayo sa account registration. Una nating ilalagay ang ating email address.
Tapos ilagay lang ulit natin ang ating email address, dito sa i-confirm ang email address. Tapos gumawa na tayo ng ating username. Tapos isunod na natin ang password. Sa gagawin natin password kailangan at least eight characters, at lagyan natin ng big letter at small letters. At kailangan mayroon ding special letter at numbers. Tapos ilagay lang ulit natin ang nagawa nating password, dito sa i-confirm ang password. At dapat, naka-check itong lahat. At kapag okay na, maglagay na tayo ng check mark dito sa maliit na bilog. Tapos pindutin na natin ang susunod. Ngayon ilalagay na natin ang ating complete name, at ang ating complete address. After natin malagay ang ating pangalan at address, pindutin na natin ang susunod. Ilagay na natin ang ating gender dito sa pumili ng kasarian. Tapos iset na natin ang ating birthday. Pag naset na, pindutin na ang OK. Ilagay na rin natin ang ating birthplace. At sunod, ilagay na ang nationality. Ilagay na rin natin ang ating mobile number or cellphone number. Ilagay din natin ang ating source of funds or pinagkakakitaan. Ilagay ang employment status. Dahil self-employed ang nilagay ko, kailangan ko din ilagay ang name of business at type of business. At ilagay na natin ang ating civil status.
Ngayon pindutin na natin ang susunod. Pindutin ulit ang susunod para sa O T P. Ilagay ang O T P na isisend sa atin ng Cebuana Bank. At pindutin na natin ang submit. At mapupunta na tayo sa pag-verify ng ating identity. Pindutin natin ang Begin Verifying. Piliin na natin ang I D na ating isa-submit. Pindutin lang natin ang Allow Camera while using the app. Tapos kuhanan na natin ng picture ang harap ng ating I D, siguraduhin lang natin na malinaw ang pagka-capture at readable ang bawat details. Kung halimbawa malabo ang pagka-picture natin, pwede naman natin siya ulitin. Pindutin lang natin ang Retake Photo. At kapag okay na, pindutin na natin ang Use this photo. Ngayon naman, kuhanan naman natin ng picture ang likod ng ating I D. At kapag okay na, pindutin na natin ang Use this photo. Dito pinaprocess na ang ating I D, magantay lang tayo ng ilang seconds. At mapupunta na tayo sa selfie verification. Pindutin natin ang Get Started. Igitna lang natin ang ating mukha sa bilog. At lumingon tayo sa kaliwa at sa kanan. At pinaprocess na ang ating selfie verification, magantay ulit tayo ng ilang seconds. At congratulations, you're done. Ngayon pindutin na natin ang done. Mapupunta naman tayo ngayon sa FACTA Declaration. Ang isasagot ko lang sa lahat ng tanong ay no or hindi. Pindutin na natin ang confirm. Mapupunta naman tayo sa Customer Risk Profiling. Ang isasagot ko lang ulit sa lahat ng tanong ay no or hindi.
Pindutin na natin ang confirm. At congrats! Successful ang pag-open natin ng account. Pindutin na natin ang mag-login sa account. Bago tayo makapag-login sa ating account, kailangan muna nating pumunta sa ating Gmail. Dahil mag-i-email sa atin ang Cebuana para sa account verification. Buksan natin ang email ng Info e-Cebuana. Mag-scroll up. At pindutin natin itong link for verification. At pag ganito na ang lumabas, ibig sabihin na verify na ang ating account, at pwede na tayong makapag-login sa eCebuana app. Sa pag-login, ilalagay lang natin ang username at ang password na nagawa natin kanina. Tapos pindutin na natin ang mag-login sa account. Dito sa terms and conditions, pwede nyo itong basahin. After nyong mabasa, pindutin na ang sumasang-ayon ako. At ngayon naman, maglagay na tayo ng ating five-digit PIN. Itong five-digit PIN, ang gagamitin natin sa tuwing magla-login tayo sa eCebuana app. Kapag nagawa na natin ang five-digit PIN, pindutin na natin ang set PIN. Tapos ilagay lang ulit natin ang ating five-digit PIN for confirmation. At pindutin na ang i-confirm ang PIN. At ngayon naman, ilalagay ulit natin ang ating five-digit PIN para makalogin na tayo. At congratulations, mayroon na tayong micro savings account sa Cebuana Bank. Sa pag-deposit naman sa ating account, pumunta lang tayo sa mga Cebuana Lhuillier branch, at kailangan dala natin ang ating Cebuana card. Mag-fill up lang tayo ng deposit slip. Dito sa deposit slip, isusulat lang natin ang pangalan at pirma. Cellphone number na nakaregister sa ating account, birthday, at ang amount kung magkano ang ating ide-deposit.
Sa micro savings account, ay may limit lamang na fifty thousand pesos ang pwedeng i-deposit sa ating account. At hindi rin ito magkakaroon ng interest. Pero kung gusto naman natin na walang limit sa deposit, at may interest ang pera natin, pwede natin i-upgrade ang ating micro savings account to Cebuana Bank Savings Account. Sa pag-upgrade ng ating account, kailangan lang ulit natin pumunta sa Cebuana Lhuillier Branch, at magdala tayo ng dalawang primary I D. At mayroon lang ulit tayo form na kailangan fill upon para sa ating personal information. Kung paano naman natin makikita ang ating account number sa ating micro savings account. Pindutin lang natin itong tatlong guhit sa bandang taas. At makikita na natin dito ang ating twelve digit account number sa baba ng ating pangalan. Lagi natin tatandaan na kapag nag-upgrade na tayo ng account, from micro savings to Cebuana Savings Account, ay mababago na ang ating account number. At kung paano naman tayo mag-send ng pera, pindutin lang natin itong pera padala. At pumili lang tayo ng transactions. Una, ay ang send money to other banks. Kung halimbawa magta-transfer tayo papunta sa GCash, ay ito ang pipiliin natin. Pangalawa, send money to other Cebuana Bank account. Pangatlo, cash pick up at any Cebuana Lhuillier pawn shop. Pang-apat, ay pwede rin tayo mag-scan ng Q R code. At panglima, ay send money international. Pwede rin pala tayo dito mag-load at magbayad ng bills. Pindutin lang natin ang services. At makikita na natin dito ang buy load at pay bills. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.